Inihayag ni Nadia Montenegro si Baron Geisler na ama ng kanyang anak na dalagita.
Nadia Montenegro ibinunyag na si Baron Geisler ang ama ng kanyang anak na teenager. Sa Fast Talk with Boy Abunda, napag-usapan ni Nadia at Boy si Asistio at kanilang relasyon. Pinuri ni Nadia si Boy na kailanman ay hindi siya sinigawan o minura sa loob ng kanilang dalawamput siyam taon. Natanong ni Boy si Nadia kung si Baron Geisler nga ba ang ama ng kanyang anak. Inamin ni Nadia na si Sofia, na mag-inegatibo labing walong sa Agosto, ay anak ni Baron. Ayon kay Nadia, alam ni Boy ang tungkol sa anak nila ni Baron at hiniling nitong huwag sabihin kay Sofia hanggang wala na siya. Sinabi ni Nadia na alam ng kanyang anak kung sino ang kanyang ama. She always knew, ani Nadia. Ibinunyag din ni Nadia na may komunikasyon sina Sofia at Baron pero hindi pa sila nagkikita. They were always in contact, sabi niya. Ibinahagi rin ni Nadia na binubuli ang kanyang anak nang malaman na anak siya ni Baron. She was bullied, ani Nadia. Tiniyak ni Nadia na ginawa niya ang interview upang matapos na ang usapan sa kanilang pamilya. I want this to end, sabi ni Nadia.